So yon mga idol, kagagaling lang namin ng uh, Vista Mall, no, sa uh, All Bank, uh, no. Kasi nga uh, yung pera uh, dinala natin doon. Kasi yung pera na yon, yun sana ang pakasin namin kahapon para pangbayad ng internet, no. So napag-alaman doon sa tindahan is peke raw yung isang libo. So ayun na nga, uh, binigyan, aksyonan natin, no. Kasi mahirap yun, no? Kasi sabihin na nagpapalusot tayo. So yun ang mga idol, kasi hapon na kahapon, di namin to naipunta agad sa All Bank ng ano, ng uh, Vista Mall. So ngayong umaga tayo galing doon. So doon na nga, dala namin yung pera. Pagdating doon sa loob, at pinaliwanag, pinaliwanag namin. At uh, mayroon siya ng scanner mga idol, no? Doon nga pag-scan, yung pera umilaw. Ayun pa yung uh, sabi pa nung staff nung ano, ng uh, All Bank ng uh, Vista Mall. No? So ayan, uh, inulit ko lang din. Uh, pasensya na po, no? Uh, pero sana, no, uh, wag tayo basta-basta magbigay uh, ng update doon sa ating G C na kung hindi naman maganda yung update natin, no? Kasi hindi pa naman prove kung talagang uh, ano yun, uh, piki, no? So sabihan na natin yung bata, uwi ka ba na doon, boy? O uwi ka muna doon. Sabihin mo si mama mo na piki yung dala mong pera, no? Pero wala tayong pruweba kasi wala tayong scanner. Tulad sa bangko talaga. Kasi ang bangko, hindi yan magpapalusot ng piki yan, mga bangko yan eh, no? So ayan lang din aking masasabi, no? Uh, sinsya na lang din, no? Kung uh, ano, at least uh, uh, maliwanagan natin. At saka doon sa na nagpo-post, no? Uh, pasensya na po kayo, ma'am, no? So ayan, thank you for watching.